Uy, mamaya!
So, shoutout mga kamotor. So ngayon, nandito tayo sa main road ng South Fairway. Ayan. Ayan sila, mga tropa natin. Ayan, oh, tangina, napakaangas sa mga yan, oh. Shoutout, sabi mo, shoutout mga kamotor.
Uy, wag mo nga na kami na niyan, boy. Binabalagi ko nga eh.
Ayan sila, napakaangas. Naghahatid tayo ng mga labahan.
Kaya ma-face fight!
Bukas na ba yan? Ay, sa kabila pa yun eh. Kabila.
Di ba talaga face?
Pag ganun tayo eh. Sa Midraga. Peng! Nandiyan ka pala! What's up? Mga motor, sabi mo na. Bilis, sakay ka na. May daan na ba dyan? Eh? Diyan na tayo dadaan? Wala dyan natandaan eh.
Pangasarado yata dyan ah.
Sarado yata dyan.
Maglalakad tayo.
Ha? Hindi, dito na tayo sa malalim.
Dito, boy. Dito, boy.
Sa malalim tayo.
Hindi naman tayo maglalakad dyan pag ano.
Saan ba mas ano, yung hindi ako maglalakad?
Putang ina mo eh, may puto ng tubig dun eh.
Ha?
May puto ng tubig doon, maglalakad ka pa rin.
Diyan, hindi.
Lalakad pa rin.
Eh. Ano mo, ikot ka. Mas mababaw ata doon, no? Dito mas malalim. Pag ganun kasi ako eh. May dulo ng phase 5 pag ganun. Uy! Mas.
Binabalagi ko.
Na, mga kamotor, ang tindi nun, no? Anong motor kaya yon? Uy, tibay, oh. Ayun, oh. Mga kamotor natin. What's up, mga kamotor? <laughs> Ay, mga tropa natin yan, oh. Oy, what's up, mga kamotor muna? Alright. <laughs> Ay, tagin mo! Tagin mo! <laughs> Taas dito. <laughs> <laughs> Ay, sumakay. Takot sumakay yan eh. So, ayan na, puta. Hindi na. Palalim na ng palalim. May parting mababaw. Bukas na yan, boss eh, no? Nakabukas na yan dyan, di ba? Bukas na yan. Kakaliwa tayo dyan. Then, pinakadulo niyan. Hindi na kaya.
Meron din dito dati ginagawa ng ano, tulay?
Meron, boss. Bago mong tulay. So, ayan. Kakaliwa na tayo, mga kamotor. Buti, binuksan na yan.
Wala nang baha sa dulo.
Awit. 5 piso na ng bayad niyan. Under the sea. Lubog natin.
Ay, sa'yo, lulubog yan. Under the sea.
Pwede naman yan eh.
GoPro yun eh. Pwede mabasa yan.
Ayun guys, tuturo natin paano maging under the sea dito.
Ulit pa, ulit pa.
Lulubog natin. May 20 po, may 40.
May kasama ka. Opo.
James, ikaw na masana.
Yo, may mga stick na naiwan.
Sumabay ka kasi yun.
Balikan to, dun sa may shop ko. Alam niyo ba sa shop ko? Sa may motor shop to sa Phase 1. Yo, what's up mga kamotor? So ngayon, naglalakad pa rin yung misis natin. Kumain tayo ng Makyu. <laughs> Angas. Ayaw niya kasi sumakay. Bahala kayo kamotor. So kamotor, bye-bye. <laughs> Yan, papakita ko sa inyo yung malalaking pirana sa ilalim. Oh, ano, wala na tayong gasolina. Tay tayo dyan. Hintayin niyo ako. Balikan to eh. Ate ko lang to. Pwede sa lupa to eh. Dapat nilagay niyo yung gulong. So ngayon mga kamotor, dito na muna. Op, baka mabutas pa.
Sakay, sakay oh.
Bababa lang muna. Balikan ako.
Balikan ka ba?
Oh. So mga kamotor, dito na tayo. Mamaya na ulit. Atin muna tayong labahan.
Gilid natin na.
So yo, what's up mga kamotor? Dito na tayo ngayon sa malapit na sa Draga. No? Binubuhat natin mga labahan kasama yung mga tropa natin mababangis. Ayan. Dadalhin din natin sa hindi baha pero parang sapa. Ayan. Ang ina, napakaangas. Aray. Woo. Tapos may balon pala no, lagpas tao. Yan.
Bahala na.
Mga kamotor, napakalupit natin. Yan. Malapit na tayo sa Laguna de Bay. So ito, karugtong na to ng Laguna de Bay. Ayan.
Hindi na lang puntay talaga mo.
Tayo dito, no? Angas. Oh, teka lang, napakaangas natin. So, yo, what's up mga kamotor? So ngayon, nandito na tayo. Ayun na. Yan. Yan, sa puso. So, yan.
Hello po.
Sabi mo muna, Tetes, what's up mga kamotor?
What's up mga kamotor?
<laughs> Yung bag daw, pre. Ito, ang mahal ng arkila natin sa kanila mga kamotor. Ayan, may poso na. So, ayan. Yan sila maglalaba. So, ito. Baha na siya pero medyo okay pa rin siya. Ayan, oh. Ayan, Laguna de Bay na yan mga kamotor. Yun. Grabe rin. Ito pala ang pangatlong anak sa si Lloydie. Sabi mo na, what's up kamotor? What's up kamotor?
Mama!
<laughs> Mama, ayaw. Saan, Peng? Peng! Saan eh?
Boss, magkano utang ko? Magkano bayad ko? Dami nyo pala. Magkano? Ha? Magkano nga? Ayun, lakas ng alon. Magkano? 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 20? <laughs> Tigbi 20 raw mga kamotor. Bibigyan na lang natin sila ng 25. <laughs> Eh, joke lang. Sige mga kamotor, wait lang. Lalobat na tayo. Shout mga kamotor.
What's up, mga kabatak? Here we go again. <laughs>
<laughs> Yung shoutout mga kamotor.
Shout out, shout out mga kamotor. <laughs>
<laughs> Alright. Bye!
Ingat, pare, ingat.